Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article eleven eighty-two. Dito sa article na to, dinidiscuss na bukod sa mga principal conditions na meron tayo sa isang conditional obligations, ano pa yung iba pang uri or kinds ng conditions ayon sa Article eleven eighty-two? Meron pa pala? Meron pa. Ano, ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article eleven eighty-two. When the fulfillment of the condition depends upon the sole will of the debtor, the conditional obligation shall be void. If it depends upon chance or upon the will of a third person, the obligation shall take effect in conformity with the provisions of this code. So itong Article eleven eighty-two, continuation pa rin siya ng discussion natin tungkol sa pangalawang uri ng obligation or ang tawag natin is conditional obligation. Okay? So ngayon, kung babalikan natin yung ating discussion ng eleven seventy-nine, pati na rin yung eleven eighty-one, ang conditional obligation ay may condition para mangyari or mawala yung isang obligation. So again, the demandability or extinguishment of the obligation depends or subject to the happening of the event. Pag nangyari si condition, magkakaroon ng obligation. Pag nangyari si condition, mawawala si, si obligation. So dalawang uri yun, di ba? Ngayon, bukod dun sa principal condition sa sinabi ng eleven eighty-one tungkol sa suspensive tsaka sa resolutory, meron pa palang ibang kinds of condition na sinasabi naman dito sa eleven eighty-two. Okay, kumbaga parang magkaibang kla-, category siya. Kumbaga hindi siya kinds, pero magkaibang category. So ito yung principal conditions natin under eleven eighty-one, sabi may dalawang klase daw, suspensive at saka resolutory. Tapos ngayon, sabi naman ni, ah, eleven eighty-two, bukod sa principal or sa ibang category, ano pa yung iba pang kinds ng condition? Ngayon, meron tayong tatlo. Potestative condition. Okay? Ang ibang tawag natin dyan is facultative. Facultative condition. Okay? Pangalawa, meron tayong casual condition. Casual condition. At pangatlo, meron tayong mixed condition.
Okay? So yan. Ano-ano naman yung mga yan? So itong si potestative condition, uh, yun yung unang sentence. Kapag nakadepende sa isa sa mga parties yung happening of such condition, ang tawag doon, potestative condition. Again, the condition depends upon one of the parties. Okay? Tawag natin doon potestative. Okay? Ngayon, ang sinasabi sa first sentence, kapag yung potestative condition ay nakadepende sa kagustuhan ni debtor para mangyari, void yung obligation. Okay? So, may dalawang klase tayo, ano? On the part of potestative on the part of the debtor. Okay? Kapag suspensive, void yon. Okay? If suspensive, void. Yan. Ano ibig sabihin? Halimbawa, bibigyan kita ng one thousand pag gusto ko. O ako si debtor, ikaw si creditor. Bibigyan kita ng isang libo pag gusto ko. Kapag gusto ko. Condition. Pero kanino nakadepende yung condition? Kay debtor. Mangyayari ba yon? Hindi. Ba't kita bibigyan? Di ba? So nakadepende ngayon yung condition uh, sa kagustuhan ni debtor, suspensive condition, potestative on the part of the debtor, void yun. Okay? So, pinagbabawal kasi ng civil code yung purely potestative, suspensive, or conditional obligation na nakadepende sa kagustuhan ni debtor. Kasi yung obligation na yon ay hindi talaga mafulfill. Parang ano eh, parang illusion lang. Okay? Ba't ko naman hahayaang gumastos ako? Ako yung mapapasama. So parang ganun na mangyayari. O halimbawa, isa pa. Bibigyan kita ng one thousand pag bumiyahe ako sa Ilocos or pag pumunta ako ng Baguio bukas. Okay? Yung obligation mismo ay void. Hindi lang yung condition, kundi yung mismong obligation. Kasi yung condition nakadepende nga, or yung obligation nakadepende sa condition na hindi mangyayari kahit kailan. Dahil ba't, ba't ilalagay ni debtor ang sarili niya sa, sa masama na sitwasyon or kasasama niya? Okay? So obligation mismo is void, hindi lang yung condition. Obligation is void. Kasi hindi siya mangyayari. Okay? Saan ka nakakita ng isang taong ipapahamak ang sarili niya? Di ba? Kaya potestative siya in the sense na nakadepende kay debtor. Suspensive siya kasi mangyayari yung obligation pag nangyari yung condition. So, suspensive potestative condition is void. Okay? Pero hindi naman lahat ng potestative ay void.
Okay? Pag kasi resolutory, if resolutory, yan, valid naman yan. Okay? Pag naman resolutory condition, yung potestative, nakadepende kay uh, debtor, resolutory, valid yan. Okay? Halimbawa, gumamit ka muna ng sasakyan ko hanggang hanggat sa makauwi ako ng Lucena. Let's say nasa Manila ako, nagtatrabaho. Okay? Hinayaan ko munang ipagamit yung sasakyan ko sa kaibigan ko na nasa Lucena. Yung sasakyan ko nasa Lucena. Tapos pag umuwi ako, uh, wala ka nang, wala, hindi mo na pwedeng hiramin. So, resolutory siya kasi meron na akong obligasyon. Okay? Resolutory, may, kondi- may obligasyon na. Tapos pag nangyari yung kondisyon, wala na akong obligasyon. Eh, na kanino nakadepende yung kondisyon? Na kay debtor, sa akin. Pinapahiram ko yung sasakyan ko, kaya naman uh, pag umuwi ako, wala na akong obligation. So, resolutory potestative condition on the part of the debtor is valid. Kasi hindi ko hahayaan lagi akong merong obligation as debtor. So, gagawa ko ng way para mawala yon. Kaya uuwi at uuwi ako ng Lucena kung ayaw kong laging ipapahiram yung sasakyan ko doon sa kaibigan ko. Okay? So, ulitin ko ha. Scenario one. Papahiramin kita ng sasakyan ko pag pumunta akong Manila. Okay? Or pag umuwi ako ng Lucena, ano pa man yan. Hindi yun valid, void yun. Kasi hindi ako uuwi ng Lucena, huwag ka lang pahiramin ng sasakyan. <laughs> Parang ganun yung idea nun eh. So wala pa akong obligation. Tapos yung obligation nakadepende sa condition na sa akin nakadepende. Potestative on the part of the debtor, suspensive, void. Scenario number two, gamitin mo yung sasakyan hanggat makauwi ako ng Lucena. May obligasyon na ba? Yes. Ano yun? Gamitin yung sasakyan ko. May kondisyon? Yes. Resolutory. Hanggat makauwi ako ng Lucena. Bakit siya resolutory? Kasi pag nangyari yung kondisyon, wala na akong obligasyon. So pag umuwi ako ng Lucena, wala na akong obligasyon. So sa akin nakadepende, hindi ko hahayaang mag, meron ako laging pinapahiram na sasakyan, uuwi at uuwi ako. Kaya valid yung obligation. Ayan. So, yung isa naman, potestative on the part of the creditor. On the part of the creditor. Ito, syempre, whether suspensive or resolutory, valid yan. Regardless kung ano pang klaseng condition yan. Suspensive or Resolutory, valid yan kasi nakadepende kay creditor. Di syempre gagawan niya ng paraan yan para maging obligation. Halimbawa, sabi ko kay creditor, pahihiramin kita ng sasakyan pag pumunta kang Baguio bukas. So nakanino yung condition nakadepende? Kay creditor. Anong klaseng condition siya? Suspensive. Pahihiramin kita kapag pumunta ka sa Baguio or kapag pumunta ka ng bayan. Okay? So si creditor, pupunta siya ng bayan para mahiram niya lang yung sasakyan. So yung obligation, nakadepende kay creditor na sa isang banda, gagawa niya ng paraan para magkaroon siya, para matupad yung obligation. Okay? What else? Ito naman isa. Gamitin mo yung sasakyan hanggang makarating ka ng Lucena. O, nakadepende ulit kay creditor. Okay? Kung si creditor sabihin niya, ay, hindi na ako uuwi. Ay, hindi naman pa pwede yun. Okay? So, nakadepende kay creditor. Pag umuwi siya, edi extinguish na yung obligation. So, valid. So, again, ha, mapa-suspensive o resolutory, pag na kay creditor ang, ang condition para mangyari, valid yun. Pero pag na kay debtor, suspensive void, resolutory, valid. Okay? Next naman is casual. So ito naman casual natin, uh, nakadepende naman yung condition sa chance, okay? Sa chance or sa isang third person. Okay? So para rin siyang suspensive condition or resolutory condition, pwedeng ganon. Basta wala sa sole will ng debtor or wala kay creditor. Nasa ibang tao, nasa third person, or sa chance. Halimbawa, magpapainom ako, pag sinagot niya ako, okay? Pwede siyang sabihin third person, no? Pwedeng chance. Pero more on third person yan. Okay? Yun nga lang, pinressure mo yung <laughs> third person, ano? So, basta wala sa debtor tsaka sa creditor yung, yung fulfillment ng condition. Another, halimbawa, magpapainom ako pag nanalo ako sa loto. Yan. O, chance yan. Pag nanalo ako sa color game. Yan. So, chance uli yan. Pero pag sa isang tao nakadepende, bukod kay creditor at debtor, third person yun. Magpapainom ako pag itong si, si X or si third person ay nanalo.
O kaya chance pa din yun. Kasi ano siya eh, wala sa kanya yung desisyon. Nandun sa pagkapanalo niya. Okay? So, iba yun ha. Ulitin natin. Magpapainom ako kapag si third person pumunta ng bayan. Yun, nasa kagustuhan niya kung mangyayari o hindi. Third person yun. Pero pag si third person, nakadepende pa rin doon sa isang bet. Halimbawa, si third person, magpapainom ako pag si third person nanalo sa kanyang contest. O, yan ay ano pa din, chance pa din yun. Kasi wala sa kagustuhan or desisyon ni third person ang ano ang final result, no? Although gusto niyang manalo, nasa kagustuhan niya manalo, pero yung final result ay wala sa kanya. So chance 'yon. Okay? Yan. So yun yung dalawa, no, sa casual condition. Ang point ng casual condition, wala kay debtor or creditor ang fulfillment ng isang condition. Pag nasa kanilang dalawa, potestative na yun. Okay? So both valid yan. Parehas valid yan. Pag nasa chance or third person. And then yung last kind of condition natin is mixed condition. So pinaghalo siyang potestative at saka casual. Okay? So depends partly, partly upon the will of one of the parties, one of the parties, and, oh, and ha, hindi or, upon chance or third person. Upon chance or third person. So pinaghalong potestative at saka casual. So upon the will of one of the parties and upon chance or third person. Okay? So yung, yung, yung obligation ay valid yan. Halimbawa, sabi ko kay creditor, creditor, babalatuhan kita pag tinaya mo to sa loto. Yan. Inutusan ko si creditor na itaya ako sa loto. So, na kay creditor kung gusto niyang itaya ako sa loto. So, depends upon the will of the creditor. Tapos, kapag nanalo pa ako sa loto. Okay? So, dalawa yung condition natin. Ano? Pag gusto ni creditor, itaya ako sa loto. At kapag nanalo ako sa loto. So, pag tinaya ako ni creditor sa loto, hindi pa yun fulfilled. Kasi isang condition pa lang yun. Pag nanalo ko, tsaka pa lang. Okay? So, mixed siya ng potestative on the part of the creditor and casual kasi chance. Okay? Another, creditor, bibigyan kita ng ten thousand bilang regalo sa kasal. Pag pinakasalan mo Si third person. Ayan. So again, nakadepende kay creditor at nakadepende kay third person kung gusto nilang magpakasal. So potestative on the part of the creditor and casual condition. So yan, ito yung iba pang kinds ng condition aside from suspensive and resolutory under eleven eighty-two. Meron tayong potestative or facultative condition na merong dalawang klase, nakadepende kay debtor, nakadepende kay creditor, tapos si debtor, depende pa kung suspensive yan, void yung obligation. Pag resolutory, valid yan. Kay creditor naman, regardless whether suspensive or resolutory, valid yung obligation natin. Yung pangalawang kind ng, ng condition, according to eleven eighty-two, is nakadepende sa chance or sa third person. Yan. So wala doon sa dalawang parties. And finally, mix of both. So mixed condition tayo, nakadepende sa isang potestative condition at sa isang casual condition. So basically, dalawang condition para mangyari ang isang obligation. Okay? So I hope meron akong bagong na-impart sa inyong learning. And uh, ulitin mo lang yung lecture kung sakaling medyo hindi ka nakasunod. Uh, makukuha mo rin yan. So lagi ko sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!